Yo, hello guys, nagbabalik na naman ng inyong lingkod na si Jepoy Moto Vlog, ha. Nandito na naman ang inyong lingkod. Ah, bali, nan- ang- nandito pa lang ating aming mga kasamahang mga Pinoy bus driver dito sa New Zealand, ha. Ayan, yan, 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 yan. Ah, bali pala, may itatanong lang po ako sa kanila tungkol sa kanilang pag-uwi sa Pilipinas. Dahil alam mo naman, pag nag-uwi ng Pilipinas ay, ah, siyempre, excited ka na makasama ang iyong pamilya. Tatanungin ko lang, may tatanong lang ako dito sa mga kasama namin mga Pilipino tungkol sa pagbalik nila ng Pilipinas. Kung anong una nilang kakainin. Pare, anong una mong kakainin, pare, pag umuwi ka ng Pilipinas?
Eh, Dumira muna tanongin mo.
Ah, ah.
Dumira muna. Hindi nakatingin eh.
Ito, ikaw, Mister Rivera, anong una mong kakainin pag umuwi ka ng Pilipinas?
Siyempre yung favorite ko.
Ano favorite mo? Ito, ito ang aking kaibigan talaga si Ede.
Mamaya na ako.
Ano ang una mong kakainin pag umuwi ka ng Pilipinas? Ha? Wala sabihin.
Paborito ko din.
Ah, paborito rin. Lahat sila paborito. Ikaw, pare, anong ang paborito mo, una mong kakainin?
Basta ako pare, yung paborito ko. Oo, paborito.
Hindi mo lang masabi.
Oo. Ako.
Ito naman kaibigan ko. Oh, shout out ka naman dyan sa Pilipinas.
Ano, binagungan.
Binaugungan. Ah, binaugungan daw ng kanya. Ito, ito talagang pinakamalupit.
Sa akin, sa akin yung pinakamasarap, yung luto ng Diyos.
Bastos!
Luto ng Diyos, yung may talong. Binagungan yun.
Wala.
Mababla ka dyan sa ano. Wala naman sinabi. Post mo, sige.
Wala, di, wala, hindi sila makapagsabi ko na ako talaga sa tunay lang talaga ang kakainin ko pag uwi ko ng Pilipinas. Ginataang langka. Yun ang pinakamasarap na ano, may lagay na uh, alimango. Para yun ang pinakamasarap talaga. Ay, hanggang dito na lang ang aming kalukuhan. Walang magawa. Hapon na naman, biyahe na naman, oras na naman. Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, Jepoy Moto Vlog, on the road! <laughs>